Puntahan natin ulit si Mister Bato de la Rosa. Ang sabi niya kasi, marami na naman daw adik ngayon. Naglipana na naman daw ang adik, mga adik ngayon, mga pusher. Ngayong panahon nga ng administrasyon ni, ni uh, P B B M. Marami na ring pamilyang nasisira, sabi niya. Kaya itutuloy ko ang laban kontra illegal na droga. Hmm. Drama mo. Talaga ba? Nung panahon ni Duterte, balikan lang natin ng konti. Matindi. Lalong lumaganap. Pagsimula pa lang ng term ni Duterte ha, noong twenty sixteen, lalo pong lumaganap ang droga. Hmm. Sabi nila, nasawata daw. At the later time, dahil nga sa war on drugs. Hindi po. Ang nangyari kasi, natabunan yung issue ng mga user, pusher, yung mga nahuhuling addict kasi natabunan yan nung, nung maraming kababayan natin na nangamatay, <laughs> na pinapatay. Yun po ang sinasabing success ng war on drugs. Pero at the same time, patuloy ang droga ng panahon na yun. Hmm. Tapos ngayon, alangan namang automatic maging malinis ang ating bansa sa droga, ano ho? Ay, ang totoo niyan kasi, katulad ng tanong ng isang kongresista kay Digong, wala namang nasawata na manufacturer, walang nakulong na big time pusher, walang nakulong na mga drug lords, walang nakasuhan at naparusahan na mga big time player ng droga. O ay natural, mananatili talaga yan. O ano ba ang pantabo ng gobyerno ni Digong noon? Yung war on drugs. Mas maraming nangamatay, hindi alintana, nakalat na kalat pa rin ang droga. Ngayon, aba, napanood ko on television kagabi, totoo. Totoo, may mga balita tungkol sa marijuana at iba pang droga. Totoong may balita, pero hindi kasi dumarating sa punto na, na patayan ang mababalitaan natin. Dumadating sa punto, oo, na, na, na nababalita na ito'y nahulihan ng ganitong uh, amount of this illegal drugs. Yun ang nasa balita, hindi yung patayan. So yan, ang, posibleng yan ang sinasabi ni Bato de la Rosa, na laganap ang droga ngayon. Oo, may droga pa, pero talaga bang laganap? Bakit nyo alam, Mister Bato de la Rosa? Dahil malawakan na naman ang distribution nyo? <laughs> Yan po ay nabasa ko lang ha. Bakit mo nasabing malawak na naman ang, ang, ang droga ngayon? I mean, ang negosyo ng droga ngayon. Alam na alam niyo po.
Siguro talagang pinalakas nyo na naman or lalo nyong pinalakas ang negosyo nyo sa droga. Yan din po ay nabasa ko rin lang. Marami ring mga netizens ang nagsasabi ng ganyan. Mm. Sa investigasyon ng Quadcom, alam nyo naman kung ano yung kanilang report. Uh, at eto nga yon, na etong lahat ng ito, yung mga large scale na drug shipments ay konektado sa Davao Group. So ibig sabihin, paano kasing may masasawata ng mga big time player ng droga? Eh yung nagpatupad ay baka sila mismo ang pasimuno. Oh, maliwanag naman, Davao Group ang pinakamalaking or ang, ang may connection sa mga pinakamalalaking shipment ng droga dito sa ating bansa. O ayan, key individuals involved in the illegal drug trade in the country mula pa noon, baka hanggang ngayon, or baka ngayon lalong pinalakas para nga naman sabihin na bumalik na naman ang droga. Controlled na itong mga ito. Yan din po ay nababasa ko rin lang ha. Illegal drug trade in the country appear to be linked to the Davao Group or the family of former President Rodrigo Roa Duterte. Malaking hamon ito para kay Mister Bato de la Rosa. Kung talagang, kung talagang gusto mong labanan ang droga, kung talagang you're not part of the circle na nagpapaikot ng malaking negosyo ng droga, kung talagang you're not part of the group, targetin mo nga yung mga uh, key individuals na involved dito. Ulitin natin kung sino yung mga yun, ha? Davao Group at ang pamilya ni Digong. Sige nga. O kaya, kung wala kang magawa, talagang sadyang ngak-ngak lang yan at pinagtatakpan mo yung mga idolo mo. Masaklap yan. 'Di ba?